Ganito kalawak ang winasak ng kumpanyang Bohai Top International Mining Corporation sa kabundukan ng Barangay Napaod sa bayan ng Labo, Camarines Norte. At sa kabila ng Executive Order 1979 ni Pangulong Benigno Aquino III noong Hulyo 2012 na nagbabawal sa pagmimina sa mga idineklarang protected area, nabigyan pa rin ng permit ng provincial government ng Camarines Norte ang Chinese company na Bohai Top International Mining Corporation. Nangangamba si Ginang Sinaida Gallardo sa kanilang kaligtasan dahil ilang metro na lang ang layo ng kanilang bahay sa open pit na ito.
Ayan po, kung mabulid yung ano namin at ilang ano na lang po, ilang metro na lang po, nasa hukay na. Pag nagtig-ulan po, magla-landslide na yan.
Ang daming proyektong ipinatupad sa atin sa Camarines Norte ng Kapitolyo. Pero bakit po yata ang nakalagay doon at nakatatak doon sa mga proyektong yun, katulad ng mga covered court, Katulad ng ilang mga, dyan mismo sa seawall ng Bagasbas, ay maliwanag naman po yan ay galing sa national government. Sabi nga ay Cory Aquino Boulevard. Pero bakit ang nakalagay po ay handog ni Governor Egay Tallado? Tama po ba kaya yun na pag sinabi ang salita pong handog, ginagamit yan sa Pasko, sa panahon ng Kapaskuhan? Pag hinandugan ka po ng isang bagay, ang ibig sabihin po nito, mga kaibigan, mga kababayan, yan po ay galing sa personal mong pinagsumikapan, pinaghirapan, sarili mong bulsa at pera. Ang pera, pondo po ng pamahalaan, ng ating gobyerno ng Pilipinas, ng Kapitolyo, kapag inari at inilagay mo sa iyong pangalan, isa pong uri ng pagnanakaw yan. Isa pong uri ng korupsyon. Hindi lang direktang pag-alis ng pera. Kaya kung ano man po ang nakikita po ninyong serbisyo, mga programa at gawain at proyektong nakakarating sa inyong barangay na mula sa Kapitolyo, ang dapat po ninyong pasalamatan, ang dapat po ninyong palakpakan at kilalanin, walang iba ang ating mga sarili.
Masususpindi ng hanggang isang taon si Camarines Norte Governor Edgardo Tallado kapag napatunayang naging immoral siya dahil sa kumakalat po na sex photo.
Kusa akong umalis o tumakas ako sa bahay namin kasi alam kong hindi na ako safe. Nang umuwi po si Governor galing sa Manila, eh, sa unang pagkakataon po, sa 28 years namin pagsasama, nung ko lang po nakita ang mukha, ang ganong mukha, ang ganong galit sa kanyang mukha. May baril po akong nakita sa likuran niya. Yun na po yung alam kong anytime baka patayin niya ako. Baka patayin niya ako. Baka patayin niya ako.